Sabi, mahal na Panginoong Jesus, ako po ay lumalapit sa iyo, humingi ng awa, ng habag.
Ano ako po ay lumalapit sa iyo, humingi ng awa, ng habag, mahal po yun, Pagalingin Pagalingin.
Mahal na Panginoon, pagalingin mo po ako. Pagalingin mo po ako. Dugtungan mo po ang aking buhay.
Tulong po aking buhay.
Mahal na Panginoon, magpapagamit po ako sa iyo, maglilingkod po ako sa iyo.
Mahal po yun, Papagamit ako sa iyo, Lord.
Susunod na ako sa iyong mga utos.
Susunod ako
Sa pangalan ni Jesus, I love you, Jesus, I love you, Jesus, I love you, Jesus, I love you, Jesus.
Sa pangalan ni Jesus,
Yan. Sige, baka meron kang gusto ipaabot sa mahal na Panginoon. Ipaabot mo sa mahal na Panginoon. Humingi ka ng awa, ng habag. Kung may mga kasalanan pa tayo na hindi napagsisihan, pagsisihan natin. Ang sabi ng Biblia sa Isaiah fifty-nine, ang kamay ng mahal na Panginoon hindi maiksi. Kayang-kaya tayong abutin ng mahal na Panginoon. Ang pandinig ng mahal na Panginoon hindi mahina. Nadidinig tayo ng mahal na Panginoon. Ang panalangin natin, habagan ng mahal na Panginoon, pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Sabi mo, mahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon Jesus, ako po ay humingi ng tawad sa aking mga kasalanan na nagawa. Mga kasalanan na hindi ko pa napagsisihan, patawarin niyo po ako, mahal na Panginoon. Hanggang sa huling hininga ko, mahal na Panginoon, ako'y nagtitiwala sa iyo, mahal na Panginoon. Ikaw ang Diyos na mapaghimalay, ikaw ang Diyos na mahabagin, ikaw ang Diyos na magpapagaling. Mahal na Panginoon, iniibig kita. Dugtungan mo po ang aking buhay, mahal na Panginoon. Tulungan mo po ako sa aking kalagayan na ako'y nahihirapan sa oras na ito. Abutin mo ako, mahal na Panginoon, ng mapagpalang kamay. Sa pangalan ni Jesus, I love you, Jesus, I love you, Jesus. Sabi, mahal na Panginoong Jesus, ako po ay lumalapit sa iyo, humingi ng awa, ng habag.
Ano ako po ay lumalapit sa iyo, humingi ng awa, ng habag, mahal po yun, Pagalingin Pagalingin.
Mahal na Panginoon, pagalingin mo po ako. Pagalingin mo po ako. Dugtungan mo po ang aking buhay.
Tulong po aking buhay.
Mahal na Panginoon, magpapagamit po ako sa iyo, maglilingkod po ako sa iyo.
Mahal po yun, Papagamit ako sa iyo, Lord.
Susunod na ako sa iyong mga utos.
Susunod ako
Sa pangalan ni Jesus, I love you, Jesus, I love you, Jesus, I love you, Jesus, I love you, Jesus.
Sa pangalan ni Jesus,
Yes, Lord, Jesus, Jesus, have mercy upon Brother Jimmy Mateo, mahal na Panginoon, buong pamilya, mahal na Panginoon. Sa kanyang mahal na kabiyag, sa kanyang mga anak, mahal na Panginoon, lahat ng pamilya. Kami nagkakaisa, mahal na Panginoon, sa pangkalahatang panalangin ng kanyang mga mahal sa buhay. Nagkakaisa kami, mahal na Panginoon, sa pangunang panalangin ng mahal na Pastor. Yung huling propeta, mahal na Panginoon, panalangin ng taong matuwid, pinakikinggan mo. Sa pangalan ni Jesus, Lord, have mercy upon Brother Jimmy Bella. Demons upon perfect the sickness sa sick man, cast out in the name of Jesus, mahal na Panginoon, dugtungan mo po kanyang buhay.
Father, even the spirit of death, cast out in Jesus' name. Cast out sicknesses, I pray in Jesus' name. Hallelujah. All kinds of sicknesses from head to foot. Cast out sicknesses in Jesus' name. Hallelujah. Mahal na Panginoon, ano man pong nagpapahirap sa kanyang katawan na karamdaman, tunawin mo, alisin mo na po, mahal na Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Pangalan ni Jesus. Hallelujah.
Naka-naka.
The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Sabi mo, I'm healed in Jesus' name. I'm healed in Jesus' name.
Ang
Inalis mo?
Ikat na ikat na.
Sige,
Ikat na.
Sige, sige, pag ano.
Yung babae.
Mahal na Panginoon, pagalingin mo po ako.
Malapay, pagaling po ako.
Mahal na Panginoon, maglilingkod pa ako sa iyo.
Sa Panginoon,
Sa pangalan ni Jesus, I love you, Jesus.
Pangalan ko, hindi kita
I love you, Jesus. Yes, Lord, Jesus' name, Jesus' name. Hallelujah. O, sabi mo, lakasan mo, demonyo ng kamatayan, lumayas ka sa aking katawan sa pangalan ni Jesus.
Hindi na kamatayan.
Demonyo ng kamatayan, lumayas ka sa akin sa pangalan ni Jesus. Cast out in Jesus' name.
Pangalan ni Jesus, kasama kasama ni kasama ni
Cast out in Jesus' name. Bigyan mo ko ng kalakasan, mahal na Panginoon. Pagalingin mo po ako. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus.
sa pangalan ni Jesus, pangalan ni Jesus.
Sige, lakas mo, demonyo ng kamatayan, maalis ka sa aking katawan.
Hindi na kami sa akin katawan kasama.
Cast out in Jesus' name. Yan, nadinig na mahal na Panginoon prayer mo niyan.
Hindi po ko po nangaling ito.
Mercy upon us, Father, in Jesus' name. Cover mo po, mahal na Panginoon. Pamilya Arroyo, mahal na Panginoon, bless sila, Lord God, protect them, Lord, and protection, Father, Jesus. Pagpalain mo sila, mahal na Panginoon. Balutin mo sila ng banal na dugo at kapangyarihan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Bless him physical, material, financial, mahal na Panginoon. Cover them with the precious Jesus. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Lord, bless that sister, Lord God. Sa kanyang pagkuha ng exam, mahal na Panginoon, as a teacher, mahal na Panginoon. Bigyan mo siya ng karunungan upang makapasa siya, mahal na Panginoon. Pagpalain mo siya, mahal na Panginoon, ingatan, balutin mo siya, Panginoon. Balutin mo sila ng banal na Panginoon. Bless them, Father, in Jesus' name. Amen, Lord. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, forgive us our trespasses, lead us not into temptation, and deliver us from evil, for thine is the kingdom and power and glory, forever and ever. Amen. Amen. Bless us, Lord God. Protect us, Father, in Jesus' name. Amen. Amen. Puso, alisin mo, mahal na Panginoon, nagpapahirap sa kanyang puso, mahal na Panginoon, mula unang bata.